Mama nyo, naglilinis-linisan na naman kasi meron na namang mga bagong gamit. So ayun na nga mga Mars, samahan nyo nga akong linisin itong napakagulo na storage organizer. So bago nga lahat mga Mars, ayan, pinagtatanggal ko na nga yung mga nakalagay dito sa may ibabaw. Dahil nga sobrang dami na rin alikabok ito at eto lang din talaga yung time na mapupunasan ko ulit to. So, winalis-walis ko nga muna dyan yung mga alikabok bago ko nga siya punasan netong basahan. So naalis na nga dito yung aming stand mixer, nilipat nga namin ng lagayan. Kaya naman meron kaming bagong ilalagay naman dito. So nung nakaraan kasi mga Mars, dumating na naman yung aking mga lagayan ng condiments. So ito yung panibagong style at ayan, tuwang-tuwa na naman ang mama nyo. At saktong-sakto talaga na wala na nga nakalagay dito. Kaya naman dito ko na lang siya nilagay. Ay, for the puti, sana punas-punasan. So kapag puro puti nga yung mga gamit nyo talaga mga Mars, ay nako, kailangan talaga palaging punasan yan. And after naman nun mga Mars, ito naman yung aayusin ko yung mga hindi nga malaman dito ng mga pagkain sa aming storage. So matagal-tagal ko na rin talaga hindi na-organize yan and sa totoo lang marami rin dyan ang na-expired. O diba, for the bili-bili tapos hindi naman nakakain. And yung iba naman dito mga Mars ay yung mga ginagamit ko nga sa aking pag-graham bar. Pero alam niyo naman mga Mars, hindi pa naman tayo ulit nagtitinda ngayon. Dahil alam niyo din naman mga Mars, nag-uulan, kaya hindi pa talaga ako nagfo-for the go ulit sa Graham bar. So pinunasan ko lang ito mga Mars, tapos ayan, inayos ko na ulit yung mga nakalagay dito. So yung mga binalik ko naman dito mga Mars ay mga kinakain pa namin at hindi pa po expired. And after naman nun, dito naman ako sa second layer. So inayos-ayos at inadjust ko lang dyan yung aking mga ibang appliances kasi meron akong bagong nilagay. Tapos dito naman mga Mars ko, tingnan nyo naman sobrang kalat. Diyos mio, mari-mari, hindi mo malaman kung bakit sobrang dami nakasampay dyan. So para hindi mag-init ang ating ulo at hindi masakit sa mata, so kinuha ko na nga yan at inakyat sa taas. Tapos ayan, meron akong bit-bit ngayon dito. So ito nga yung air humidifier at dito ko naman siya ilalagay sa may sala namin. So dati kasi ito nga ay nandun sa aming kwarto pero naisipan ko na dito nga ilagay para naman freshness, freshness naman ang amoy dito. At dito, ayan, si Jowa nga rin ay meron din kinakalikot dyan ng mga gamit-gamit. So nakikisabay din siya sa aking mga pagkakalkal at paglilipat-lipat niya. Tapos ayan, nung meron nga bumili ay hindi ko namalayan ay talaga namang napunasan niya na rin dito sa dapat kong pupunasan. So dito nga ipapanatilihin ko na talagang walang mga nakapatong. Diyos mio mga Mars ko, lagi talagang merong nakapatong dito. At ayan, meron palang pinadala sa akin na free sample na lagayan nga siya ng dried flowers. Kaso mga Mars ko, ang ending pagkadating sa akin ay nako, basag-basag na ang glass. Kaya naman ayan nga, naisipan ko na ilagay na nga lang dito yung aming family picture. At tsak na tsak ako pag nakita to ni Tantan ay sobrang tuwa ng bata. So bali kinat ko nga lang dyan konti yung aming picture. Tapos ayan, naglagay lang ako ng adhesive tape dito para nga dumikit itong aming picture. So nakakatuwa lang din mga Mars kasi ayan, sumakto lang din talaga siya. At in fairness, yung kulay nga ng frame na to ay nako, perfect. Pasok na pasok. Tapos ayan, meron tayong pa-calendar ngayon. Hala ka, aesthetic. So ayan, nilagay ko na nga siya dito sa ibabaw. And then tinabi ko na dito yung air humidifier. O, paka aesthetic yarn.